Wow, I like your place. Bulalas ni Tracy pagdating nila sa kanyang condo unit. Tracy, this is Rowena, my roommate. Pakilala naman agad ni Ursula kay Rowena na nasa salas. Hi, bati ni Rowena sa babae. Hi, at lumapit pa si Tracy rito para makipagkamay. Pero agad inawat ni Ursula. Bakit? Takang tanong ni Rowena. Kapag kasi hinahawakan ni Tracy ang kamay ng ibang tao, doon lumalabas yung psychic powers niya. Paliwanag ni Ursula. I see. Sabay napatango si Rowena. Nangako si Tracy na hindi niya gagamitin ang psychic powers niya habang naririto siya sa atin. Patuloy ni Ursula. Tumango naman si Tracy. Actually, pinapunta ko dito ng mami para gumaling na mula sa sumpang ito. Mungkahi nito. Ha? Eh paano mangyayari yun? Tanong ni Rowena. Kailangang makahanap si Tracy ng lalaking magmamahal sa kanya ng lubos para siya gumaling, paliwanag ni Ursula. May kakilala ka bang pwedeng ireto sa akin? Tanong agad ni Tracy. Natawa si Rowena. Kung ako nga walang mahanap eh, ikaw pa. Kaya nga pansamantala rin tatambay sa cafe si Tracy para makahanap siya ng guy. Muli ni Ursula. As if naman makakahanap ka ng matinong lalaki. Susog ni Rowena. Bakit ba napaka-negative mo? Untag ni Ursula rito. Eh kasi naman ano, never mong ini-offer sa akin ang cafe mo as a potential hunting place for women. Kuwa'y nagtatampo si Rowena. Ikaw naman ang pakipot nun at ayaw, hindi ba? Well, iba na ngayon. I am prepared to embrace all opportunities. Bulalas ni Rowena. Nasaan na ba si Jupiter? Tanong ni Ursula. Umalis na. May biglaang meeting sa office nila. Nagkumahog ang bakla. Ang mabuti patulungan mo na lang kami ni Tracy sa pag-ayos nitong mga gamit niya sa kwarto. And right after that, kain tayo sa labas. Ako ang taya. Bongga, bulalas ni Rowena. Matatong ang mama. Kagad nga silang kumilos para ayusin ang mga gamit ni Tracy sa magiging silid nito. Pinagamit muna niya yung silid ni Ursula habang si Ursula ay makikishare ng silid kay Rowena. Mas komportable si Ursula kay Rowena makishare ng tulugan kesa sa pinsan. Weirdo kasi si Tracy at hindi pa rin niya masakyan. Hanggang kailan ka ba magbabakasyon dito, Tracy? Tanong ni Rowena habang nakaupo sila sa kama at nagtitiklop ng mga damit nito. Mga two weeks lang. Ang bilis naman. Hindi rin ako kasi pwedeng magtagal. Walang katulong ang mama sa pag-aasikaso ng resort namin sa Boracay. May resort kayo sa Boracay? Bulalas ni Rowena. Hindi ko ba nasabi sa'yo? Tanong naman ni Ursula na nagpupunas ng cabinet. Resort owner sa Boracay si Tita Angie. Pero maliit lang ang resort nila. Seven cottages lang yata, if I'm not mistaken. Gagawin na namin ten, ayon kay Mama. Balita ko may ginawa ka raw kalokohan sa inyo kaya ka na D A dito sa Manila. Totoo ba? Tanong ni Rowena. Ano yung D A? Tanong ni Tracy. Disciplinary action. Ano ka ba? Ah. So ano ba yung offense na nagawa mo? Kwento mo naman. Huwag ka nang mahiya, ano?
Hindi ko naman sinasadya iyon. Nagkataon lang. Ang dami kasing nagpapahula sa akin doon. Ako naman si Gaga, hula lang ng hula. Hanggang sa nung isang hinulaan ko, nagtangkang magpakamatay. Ha? Shock si Rowena. Eh bakit? Kasi hinulaan kong iiwan na siya ng asawa niya. Malungkot na sambit ni Tracy. Ganun. Puro negative lang kasi ang nakikita ni Tracy. Bahagi yun ng sumpa sa kanya. Nagkakaroon nga siya ng kakayahang makakita ng future, pero negative events naman, paliwanag ni Ursula. So anong nangyari sa hinulaan mo nag-suicide? Natuluyan ba? Tanong ni Rowena. Mabuti nga kamo na iligtas pa. Kaya lang talagang iniwan na siya ng husband niya. So nagkatotoo ang hula mo, bulalas ni Rowena. Pero hindi ako masaya kasi hindi maganda yung nangyari. Kung ako ang masusunod, sana hindi na lang siya iniwan ng husband niya. Hindi mo naman hawak ang future. Hinuhulaan mo lang naman ito. Mangyayari at mangyayari rin siguro yun kahit hindi mo sabihin. Mungkahi ni Rowena. Oo nga eh, pero sana nga hindi ko na kailanman nalaman pa. Mahirap din kasi ang may ganitong powers, tapos lagi pa akong natitempt gamitin ito. Naku, eh kailangan mo ang magpagaling na, ang sambit ni Rowena. Sa tingin niyo ba malaki ang chance na makahanap ako ng boyfriend sa lalong madaling panahon? I mean kung ito talaga ang makapagpapagaling sa akin. Parang inosenteng tanong ni Tracy. Naku, ako pang tanungin mo. Heto nga't zero love life din ako. Kung bakit kasi hindi ka nilang sa probinsya humanap ng cure dyan sa sakit mo, ano? Eh kilala na ako ng mga tao sa amin bilang psychic. Ayaw nang ma-involve sa akin ng mga lalaki roon sa takot na mahawaan sila ng sumpa ko. Para sa kanila, kamalasan ang dala-dala nitong kakayahan ko. Paliwanag ni Tracy. Huwag kang mag-alala, Tracy. We will try our best na matulungan ka. Bulalas ni Ursula. Kung si Greta nga natulungan ko, ikaw pa kaya? Pero ang totoo, nagpapaka-positive lang din si Ursula. Hindi kasi niya sure kung talagang matutulungan niya sa problema niya si Tracy. Kinabukasan, isinama na kaagad ni Ursula sa Sulandro Cafe si Tracy. May coffee shop din sa resort ng mama sa Boracay. Hindi na iba sa akin ang mga trabaho dito. Excited nitong mungkahi habang pumapasok sila sa loob. Ano bang gusto mong gawin? Tanong ni Ursula. Pwede akong mag-waitress. Self-service ang cafe na ito. But we can make an exception. Pwede mong isilbi ang mga orders sa mga customers, lalo na kung medyo natagalan ang preparation ng order nila. That's great. Ipinakilala ni Ursula sa mga empleyado ng cafe si Tracy. Si Greta na ang bahala sa'yo, Tracy. Siya ang mag-guide sa'yo sa mga dapat gawin. At kung may problema ka, kay Greta ka rin lalapit. Ngumiti si Greta kay Tracy na parang nagbibigay ng assurance dito. Warning lang, Greta. Biglang sabi ni Ursula, huwag na huwag kang magtatangkang magpahula kay Tracy. Kasama sa paggabay natin sa kanya, ang mabantayan siyang huwag gamitin ang kanyang supernatural powers. Tumango si Greta. Alam na rin kasi nito ang kwento ni Tracy at kung bakit ito napauwi ng Manila. Sabi sa akin ni Ursula, recently raw ay nakahanap ka ng boyfriend dito sa cafe. Masayang sabi ni Tracy kay Greta nang sila na lang dalawang nag-uusap.
Napangiti si Greta nang maalala ang mga pangyayari. Actually, it was an accident. Isang nakakatawang kwento. Hindi ka maniniwala. At isinalaysay nga ni Greta ang kanyang love story kay Tracy habang sila'y nagtatrabaho sa cafe. Tingnan mo nga naman ano, who would have thought na hindi pala kayo ang magkakatuluyan ng original crush mo, kundi yung kapatid niya. Life is a series of surprises, sabi nila. Hindi natin talaga alam ang mangyayari. Unfortunately, sa case ko, nalalaman ko ang nangyayari. Yun nga lang, yung mga pangit na events lang ang nakikita ko. Oo nga pala, bakit nga ba hindi mo i-reserve yung power mo para mapakinabangan? Kung alam ko nga lang ba kung paano, hindi ko naman kasi ito hiningi. Kusa na lang napunta sa akin. It's something that cannot be explained. Pero ako talaga ang pagpipiliin at masusunod. Hindi ko talaga gusto ang magkaroon ng ganitong kapangyarihan. Ang sarap-sarap mabuhay ng normal. Na gaya nga ng sabi mo, yun bang hindi mo alam ang mangyayari sa future? Na para bang lagi kang excited at may sorpresang darating. Ibig mo bang sabihin pati sarili mong future nakikita mo? Not really. Pero kung minsan kinukutuban ako kapag may nararamdaman akong may masamang mangyayari sa akin. Talaga? Kagaya ngayon? Biglang na-curious si Greta. O anong nararamdaman mo? Masama ang kutob ko, Greta. Bakit? Ewan ko. Parang may mangyayari sa akin ngayong araw o sa susunod. Basta't hindi maganda ang kutob ko. Naku, huwag mo na lang intindihin yung nararamdaman mo at baka hindi ka makapag-concentrate dyan sa trabaho mo. Oo nga pala, yung coffee latte ng customer kanina pa, ready na ba? Ay oo nga pala, i-follow up ko sandali. Natawa na lang si Tracy. Masyado kasi silang nalibang ni Greta sa pagkukwentuhan. Hindi na nila namalayan ang paglipas ng bawat sandali. That night wala na noon si Ursula dahil may pinuntahan. Samantalang si Greta naman ay maaga rin nagpaalam dahil may date sila ng nobyong si Francis. Si Tracy ang napag-iwanan sa Solandro Cafe. Nangako namang babalik agad si Ursula. Besides malapit na silang magsara at medyo kakaunti na lang ang mga tao. Noon dumating si Jupiter kasama ang isang babae. Nabanggit na sa kanya ni Ursula at Rowena ang tungkol sa bading na kabarkada. At bagamat wala silang formal na pagkakakilanlan, agad nalaman ni Tracy na si Jupiter ang bading na dumating sa cafe base sa mga pictures na ipinakita sa kanya nina Ursula at Rowena. Lumingaling nga si Jupiter at ang babae. Maya-maya umupo sa isang table. Agad niyang nilapitan ang mga ito. You're Jupiter, right? Tanong ni Tracy sa bading. Nagtaas ito ng isang kilay. And who are you? I'm Tracy, pinsan ni Ursula. Nagliwanag ang mukha ni Jupiter. Oh, so you're the famous Tracy. Nice to finally meet you. Nasaan na bang pinsan mo? Umalis lang sandali, pero babalik din. Eh si Rowena, have you seen that bitch? Natawa lang si Tracy sa pipirong kataraya ng bading. Hindi pa rin dumarating. Napabuntong hininga si Jupiter. As usual, late na naman ang mga bruha sa session namin tonight. By the way, this is my new friend Ginger. Ginger, this is Tracy. Hi, sabay nilahad ni Ginger ang kamay sa kanya.
Nawala sa isip ni Tracy ang tungkol sa bilin ng pinsan. Inabot niya ang kamay ni Ginger at sila ay nag-shake hand. Biglang-bigla, parang nagdilim ang kanyang paningin. Isang bisyon ang biglang lumantad sa kanyang isipan. Isang pangitain may kinalaman kay Ginger at sa isang lalaki. This is going to be bad. Real bad. Nagtaka lang si Ginger nang maramdamang ayaw bitawan ni Tracy ang kanyang kamay. Hey, usal nito. Saka lang nahimasmasan si Tracy. Oh my God, bulalas niya. Kumunot ang noo ni Ginger. Nagtaka rin si Jupiter. Oh, bakit ka namumutla? Tanong nito. You're getting married? Ang tangi niyang nasabi habang nakabaling ang paningin kay Ginger. Yes, paano mo nalaman? Gulat na tanong nito. Bigla namang nagtaas ng isang kilay si Jupiter at naaalala nga itong biglang tungkol sa kwento ni Ursula sa pinsan at ang supernatural powers ni Sil to see the future. Mukha nga yatang totoo ang lahat ang naisaloob ni Jupiter. Sinamantala niyang subukan ang powers ni Tracy by asking, ano pa ang nakikita mo sa future ni Ginger? Napamaang si Tracy. Malungkot ang kanyang mga mata. Nangamba si Ginger. Is there something wrong? Go ahead, tell us. Interesadong pambubuyo ni Jupiter. Hindi. Hindi matutuloy ang kasal ninyo ng boyfriend mo. Ang usal ni Tracy. What? Hindi makapaniwalang bulalas ni Ginger. I know it. Buntong hininga naman ni Jupiter. But why? Can you tell, miss? Why? Kung bakit hindi matutuloy ang kasal? Wait a minute, biglang singit ni Ginger. Bakit ba panay ang tanong mo sa kanya? Ano bang kinalaman ng babaeng ito sa wedding ko? Because she's a psychic, Ginger. Kita mo nga kanina, hindi ba? Nalaman niya agad ang nakatakda kang ikasal by just shaking your hands. Depensa ni Jupiter. Baka naman nakita lang niya ang engagement ring ko. Sambit ni Ginger. Hindi ba? Sabay baling kay Tracy. I'm sorry, hindi ko dapat ginawa ito. Paumanhin niya. Pero ang kaso nagawa mo na, Tracy. You might as well tell us kung ano yung nakikita mong regarding Ginger's wedding. Hindi nakakibo si Tracy. Come on, tell us kung bakit hindi matutuloy ang kasal. Pangungulit ni Jupiter. Ipinikit ni Tracy ang mga mata. Vague ang picture pero malinaw sa kanya ang nagaganap. May isang lalaki na may kasamang isang babae. Pero yung babae hindi si Ginger. Hindi niya gaanong makita ang mukha ng lalaki dahil cloudy iyon. Pero alam niyang nobyo ni Ginger. He's, he's cheating on you. Bulalas ni Tracy. What? Ulit ni Ginger. Naghahalong galit at pagkadismaya. Sinasabi ko na nga ba? Untag naman ni Jupiter. Sinasabi ko na yung mga kagaya ng boyfriend mo ay talagang hindi mapipirmi sa isang babae. But, but how did you know for sure? Ang tanong ni Ginger. Umiling si Tracy. Hindi ko alam. Basta't ang nakikita ko may iba siyang babae. Parang nagdilim ang paningin ni Ginger.
Napakasama talaga ng lalaking iyon. I'm sorry, paumanhin ni Tracy. You don't have to apologize, sabi naman ni Jupiter. Actually, you've been a great help dahil talaga namang undecided pakasal sa lalaking iyon si Ginger. Ngayon talagang na-confirm na niya ang nararapat gawin. Sino kaya sa mga suspetsa ko ang babaeng kinakalantari niya ngayon? Gigil na tanong ni Ginger. Hulihin mo sakto, ang sabi ni Jupiter. Nang sagot na wala siyang kawala oras na makipag-break ka sa kanya. No need, dahil bukas na bukas din, i-call off ko na ang wedding. I won't take this anymore. Sawang-sawa na ako sa kanya. Good for you, sulsol ni Jupiter. Bigla na namang nailang si Tracy. Hindi niya alam kung tama ba ang ginawa niya o nakagawa na naman siya ng isang matinding pagkakamali na magiging resulta ng malaking kaguluhan. Pag nagkataon, patay na naman siya sa mama niya.